Kain! Ang pagkain ko is yellow rice, ay orange rice. Biryani, chicken. Chicken biryani. Basta. At ako'y gutom. Kain tayo. Ang daming kanin. Binigay lang to ni Hilal. Thank you, Hilal. May sponsor ako eh. <laughs> Thank you, Hilal. Bismillah. Ang sarap siya. Naubos ko kaya to? Para naman akong papatay nito. Ang daming kanin. Hmm? Sarap. Half lang yung chicken. Tapos yung kanin naman isang batalyon. Iwan ko ba si Hilal? Binigyan niya ako ng isang batalyong kanin. Sabi ko kalahati lang. Binigay naman niya lahat sa akin to. Okay lang. Libre naman. Diba? Kain. Bismillah. Pananghalian ko pa lang to. Pagkain lang nila to. Ang dami, ewan ko, ang dami-daming binili ni Hilal. Bismillah. Ang dami nang binili. Dami niya biniling kanin at ano, manok. Binigyan niya sa akin yung isa. Ito. Hayaan mo na, libre naman. Hindi na ako kakain mamaya sa hapunan. Ng oras na. seven forty, ay six forty-five. six forty-five na. Sarap ng manok. Mainit pa.
Alhamdulillah. Thank you sa sponsor. Thank you, Hilal. Nakakain na ako ng rice. Charot. Medyo maanghang-anghang siya. Maanghang-anghang siya ng konti. Sa kanin yan eh. Ewan ko sa kanin, sa manok. Dito ako, dito na talaga ako kumain sa kwarto. Ano to, opisina to dati. Ginawang break time area. Pag hindi ako kakain dito, kasi yung mga babae kumakain or mga lalaki kumakain, doon ako sa hagdan kumakain. Lalo na pag gutom na gutom na ako, hindi ko na ma makaya yung gutom ko, doon ako kakain. Hindi ko na sila hinihintay. Kung anong oras matapos, kung ano, kailan matapos, ganun, doon na ako kakain. Alam niyo guys, minsan lang ako kakain ng manok. Ngayon, manok, kumain ako. Mga ilang araw hindi. Kasi yung binti ko nangangati. Kung hindi yung binti ko nangangati, yung dito ko nangangati. Nagkakaroon ako ng galis sa manok.
Busog na ako. Ang dami pang kanin, oh. Kunti lang yung kinakain ko. Dapat ito, hapunan ko, dadalhin ko sa bahay. Kaya lang, kanina hindi ako kumain. Ang kinain ko lang kanina, tinapay. Yun lang. Yun lang yung almusal at tanghalian ko. Tapos kape. Ito, dapat dadalhin ko sa bahay, doon ako magka, doon ako kakain hapunan. Kaya lang yung tiyan ko, sabi ng tiyan ko, krok, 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 krok. E, kinain ko na. Busog na ako. Alhamdulillah. Busog na talaga ako. Konti lang yung kinakain ko kasi. Marami na nga itong naubos ko. Gutom kasi ako. Alhamdulillah. Ang daming manok. Binibigay ni Hilal sa akin kalahati. Sabi ko one-fourth lang kalahati yung binigay niya. Masarap siya. Masarap to pag may pasa sa kanin. Ewan ko ba't walang pasas to. Kasi minsan yung biryani may pasas. Yan lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Kain tayo. Tama na day. Tama ako. Huwag na maubos. Busog na ako. Don't forget to like and subscribe. Ito, bibigay ko mamaya sa ibon. Sa baba. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Ingat po tayo palagi. Thank you for watching. Dami ko naubos. Oh. Dami. Sayang. Daming tira. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Dami pang tira. Sayang. Hmm? Sayang. Maanghang. Sa iba, hindi maanghang. Sa iba, tama lang yung anghang. Pero para sa akin, sobrang anghang na to. Kasi hindi ako kumakain ng may sili. Kasi yung tiyan ko, Ano, may problema. Ulcer kasi ako. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Thank you. Sayang. Thank you. Don't forget to like and subscribe.